Umabot na sa 26 million views at mahigit 400,000 reactions ang Facebook Reels na inupload ni Teacher Anne kung saan itinuro nito sa kanyang mga estudyante ang English-Tagalog translation ng 8 parts of speech. Ayon sa ilang mga netizen na nagkomento, mali daw ang spelling ni Teacher Anne sa pangalan na katumbas sa Tagalog ng noun na dapat daw ay pangalan. May nagsabi pang siguro ay bago lamang sa pagtuturo ang naturang guro dahil mali daw ang Filipino translation nito sa noun. Marami naman sa mga netizen ang nagtanggol sa guro at sinabing tama si Teacher Anne dahil magkaiba ang pangalan na sa English translation ay name at pangalan naman ang para sa noun. Ipinagtanggol din ito ng netizen na si Ben Ritchie Layos kung saan ipinost nito ang screenshot ng video ni Teacher Anne kalakip ang screenshots ng komento ng ilang netizen na pumuna dito at nilagyan nito ng caption na “Kids go to school and study well. P.S. Mom is right to those who misunderstood this post.” Umani din ng mahigit 100,000 reactions at 94,000 shares ang post ni Layos sa kanyang Facebook account. Dahil tila nabaliktad ang sitwasyon ng mga pumuna sa guro ay hindi na umano makita sa comment section ng video ni teacher ang komento ng mga tila nagmamagaling na netizen. Jovelyn Astero para sa Balitang Unang Sigaw.